Hello mga loves! So, matutulog na dapat ako kaso kailangan ko nang buksan to mga loves bago kami mag-cruise. <laughs> So, pasensya na sa pagmumukha ng lola nyo at pasensya na sa kalat. Nag-declutter kasi ako mga loves and iyan yung mga ibang ano na mga dresses na iki-keep ng lola nyo. So, ang gulo-gulo ng bahay namin kasi super, ano mga loves, super declutter ang ginawa ng lola nyo. Ang dami kong mga damit na hindi ko na nagagamit, na hindi ko na susuot. Iba mga bago pa na hindi ko nasuot talaga mga loves. So, lahat ng mga yon ipapadala ko sa Pilipinas. Mga 8 na malalaking trash bag. <laughs> Nakalagay sa trash bag mga loves. Doon ko pinaglalagay muna kasi ano, wala akong time para ilagay pa sila sa, ilagay, ay, alam mo yun, ilagay sa balikbayan box. And then, meron akong dalawang malaking trash bags na inano din, na i-donate. So, ayun mga loves. Next week is magko-cruise na tayo. Today is my day off. Alam niyo ba kung anong oras na? 9 p.m. So, tapos na ako mag-empake mga loves kasi ngayon lang yung day off ko. Bukas may pasok na ako sunod-sunod hanggang sa May 9. Lalabas ako ng work ng 7 a.m. Tapos diretso alis na kami. So, wala talaga ang pahinga ang lola niyo mga loves. Buti na lang natapos na ako mag-empake. <laughs> Kaya buksan na natin to kasi kailangan ko to mga loves. Ito yung gagamitin natin sa aking pagmumukha. Kasi nga mga loves, tignan nyo, super ano, naglagay lang ako ng konting lipstick pero wala talaga tayong ka-makeup makeup kasi pag nasa bahay, iniiwasan ko na mag-makeup mga loves kasi nga super nag-ano tayo, breakout talaga. So, ayan. Buksan natin to. First time ko itong gagamitin mga loves. Nakita ko lang, nag-search ako ng mga product na kung ano yung maganda sa acne, ganyan-ganyan. So, ito yung lumabas mga loves. <laughs> Paula's Choice. Hindi ko alam kung familiar kayo mga loves sa Paula's Choice. But anyway, ayan ang kanyang laman. So, ito na. Ayan. Pakita ko sa inyo. Yarn. Ito kasi mga loves, nag-research-research ako mga loves. Ito yung maganda sa ano, pag may mga pores ka, tapos maganda siyang cleansing toner. Kasi ano to mga loves, meron siyang kasamang salicylic acid. Maganda ang salicylic acid kapag ano ka, pag oily yung skin mo, tapos marami kang whiteheads, blackheads, mga ganyan, tapos meron kang pores sa ilong. So, ayan. Ayan siya mga loves. Hindi ko alam kung na-try nyo na to at hindi ko alam kung meron nito sa Pilipinas. But, ito yung gagamitin ko mga loves. Tignan natin kung ano, kung tatalab ba sa ating pagmumukha. <laughs> Skin Perfecting 2% BHA Liquid Exfoliant Salicylic Acid. All skin types, unclog and shrink enlarged pores kasi may mga pores tayo sa ilong, and smooth Smooth and even skin tone and lightweight liquid absorbs quickly. So, ayan. Actually, mga loves, ang ginagamit ko sa mukha before is Medicube. And then, gumamit ako ng Good Molecule, The Ordinary. Tapos, nagpa-derma ako na sobrang <laughs> mahal nga ng binayaran ko. Sasabi, stop ko daw lahat. Tapos, ay, ewan, basta ang dami mga loves. <laughs> So, ito na lang muna yung gagamitin natin. Kasi, nung nag-start akong, alam ko naman sinabi nung derma na magkaka-breakout ka, ganyan-ganyan. Pero hindi ko na talaga kaya yung breakout mga loves. Kasi, pag nagka-breakout talaga ako, pag nagka-pimples talaga ako mga loves, as in, matagal siyang nawawala. So, but anyway, ito yung set na siya mga loves. Ito yung Pore Normalizing Cleanser. Tapos, ito yung number 1. And number 2 is Anti-Redness Exfoliating Solution. Meron din siyang kasamang salicylic acid. And then, ito naman yung Daily Skin Clearing Treatment with 5% benzoyl peroxide. Tama ba? Peroxide. Yan, mga loves. So, ito yung gagamitin natin. Tignan natin kung tatalab sa ating pagmumukha. Kaya pala maliit lang siya, mga loves. So, tignan natin. Super cute! <laughs> Ang cute ng lagayan, mga loves. Oh. Tignan natin. Yung retinol na binili ko dun sa Derma, mga loves, grabe ang mahal. Iyan siya. Parang ganito rin. Ganito rin yung amoy nung retinol na inano ko sa anong mga loves. Yung binili ko dun sa Derma. Okay. So, yan ang ating gagamitin. And then, next natin, dito ako excited mga loves. Makeup. <laughs> Milk makeup. Not sure kung narinig nyo na yung milk. Pero, gusto ko lang dito itry yung ano nila mga loves, yung blush on ba. Nag-sale yung, hindi yung gusto kong foundation, pero may sale siya. Ooh! Tignan nyo. Ang taray. Ayan mga loves, oh. Milk makeup. Ito yung naka-sale. Parang nasa ano na lang siya. Kalimutan ko. <laughs> Ang ganda ng box mga loves, oh. Milk makeup. Tapos, so buksan natin to. May kasama siyang pouch. Ayan. Yan ang kanyang pouch mga loves. Super cute. So, ilagay ko muna dito. May kasamang bubble wrap. <laughs> And ito siya. Milk Hydro Grip Set Plus Spray Plus, ano daw? Hindi ko mabasa mga loves. Ang hirap. Hirap basahin. Basta buksan natin. <laughs> Pang makeup ng lola nyo. Siguro setting ano yata to. Ah, pang setting spray, I think. Alcohol-free, shake well, blah, blah, blah. Setting spray pala ito mga loves. <laughs> Yarn. Ano kayang amoy niya? Wala siyang amoy mga loves. And then, ito, ala, nabukas. Okay. Ito mga loves. Ang cute, oh. Ang liliit mga loves. Milk. Ayan. Diba ang cute? <laughs> Ang liliit niya. Tapos meron din kasamang lip gloss. Ayan. So, tignan natin. Ang ganda ng ano, pink-pink. Apply natin ang loves. May lipstick na ako eh. Wala din siyang amoy. Parang hindi siya nagkulay kasi may lipstick na ang lola niyo mga loves. So, ayan. Ang cute ng lagayan. And ito is <clears throat> sana merong ano mga loves, no? Kung para saan siya. Ah, highlighter. <laughs> Pasensya na mga loves. Ano talaga ang lola niyo? Wala talaga akong alam sa mga ano eh, sa makeup. Ito, lip and cheek. Ano siya? Lip and cheek tint mga loves. So, twist off. Okay. Oh, taray. Para siyang ano, ayan, ganyan siya mga loves. Ay! Ganun lang siya kaikli. Ubos na agad. Ala, nasira ko na siya mga loves. <laughs> Ayan. Ayun. Hindi nag-makeup pero may make-upan yung taghawat eh, no? Para siyang amoy ano. Para siyang amoy, tawag dito. Hindi ko ma-describe mga loves eh. Pero may amoy siya. Medyo, paano ko ba i-describe yung amoy niya? Basta pag may amoy siya mga loves. <laughs> Parang hindi kumulay. Ano ba yan, May? Hindi siya kumulay. So, try naman natin tong highlighter. Pasensya na mga loves kasi ang lola nyo ay hindi naman makeup expert. Dito yan, di ba? Oh, di ba? Ayaw din kumulay ng highlighter.
Ah, ayun! Kumukulay siya mga loves, oh. <laughs> Konti pa dito. Ayun. Para nag-experiment lang ang lola niyo mga loves. <laughs> Walang kaalam-alam. Yarn ang ating milk. And then, buksan din natin to mga loves. Dadalhin ko yan sa ano. Dadalhin ko yan pag nag-cruise. This one. Ang cute ng lagayan, oh. Yan. Dito ko na-excite mga loves. Yun. Tada! Tapos meron siyang free na ganito. Ito mga loves yung free. Ito naman is hand cream. Ah, okay. Buti ba to? Alam mo para saan? Para sa kamay. Hand cream. Ano kayang amoy niya mga loves? At dahil dyan, hindi pa siya nakabukas. Buksan natin. Hand cream. Okay. Yan. Ang amoy niya, super light na, may parang may pagkaano siya. Sea butter. Parang ganun mga loves. Pero super, super light ng kanyang amoy. Yarn. And then, this one is, I don't know kung ano to mga loves. Ah, feeling ko ano to. Pang-refill ng, tag dito? Ay, pang-refill. <laughs> Lip balm mga loves. Oh, ang cute. Lip balm pala. Ito, anong pang-refill? Pang-refill pa. <laughs> Mahilig pa naman ako sa lip balm mga loves. Kaso pang chapstick lang ako eh. Lip balm. Pag sana kong pink, green. Pwede ito pang ano eh, pang lalaki. Yan. Okay. So, dito ako na-excite mga loves. So, dalawa yung kinuha ko. Actually, medyo may pagkamahal siya mga loves. Nasa 24 something. Sa over 1,000 plus. <laughs> Kung sa Pilipinas. Tapos, ganito lang siya kaliit, no? <laughs> Ito. Tara! Super na ano ako mga love. Super na engganyo akong bumili. Kasi mahilig ako sa ano, mahilig ako sa blush on. Ang lagi kong ginagamit mga loves yung Brilliant. Eh ito, parang ano yata. Brilliant yung sa Pilipinas. So, ito kasi mga loves, nakita ko siya sa TikTok. Hala, tignan nyo, parang ang sarap niyang kainin mga loves, oh. Ah! Hello, parang jelly talaga siya, oh.
Ang sarap, parang ang sarap niyang kainin mga loves. <laughs> So, ito, ano natin. Kunwari, ano tayo? Makeup vlogger. Charot. <laughs> Actually, kumulay na siya eh. Ayan mga loves. Very, very light. O, dito kaya para mas kita. Ayan. Tapos, itong isa mga loves is... Anong pangalan nito? Spritz. Spritz yung kanyang pangalan. Ito naman isa mga loves is Splash. Ayan, milk Splash. So, ito tilan nyo, oh. Para siyang grapes, mga loves. Ayan. So, dito naman, lagyan natin. Oh! Ala, grabe pala to. Grabe to isa mga loves, oh. Pakak na pakak. So, try nga natin sa ating ano. Kahit meron na tayo. Oh! Ala. Grabe, uy. Gusto ko yung ano, pumapakak talaga. Charot. <laughs> Iniiwasan ko tong ano eh, itong tagyat niya kasi pinutok ko yan kanina. Lagyan natin dito mga la. Mukha akong tanga. <laughs> Basta ayan na siya mga loves. Tapos, wala siyang amoy. Walay amoy. Sabi, long lasting daw to. So, tignan natin kung talagang long lasting nga siya mga loves. Kung ano, pag nag-cruise tayo is ano, tatagal siya. Ang ganda niya mga loves. Ang ganda ng parang siyang candy na gusto mo kainin, ganun. <laughs> So, yan ang kulay. Yan mga loves. Kung gusto nyo itry, itry nyo na din mga loves. Ayan siya. Tapos, hindi na siya <laughs> Charot. So, ayan lang mga loves. Thank you sa panonood. And I'll see you again sa ating susunod na vlog. Thank you, thank you. Bye!